Good morning guys! Nga pala, andito kami muli sa Mamangal Beach Resort sa Catanduanes. So this, our vlog for today is magsiswimming tayo kasama ang aking mga pamilya, mga kamag-anak. Ayan, ayan. Mga kamag-anak natin yan. Yan. Ayan sila guys, oh, nag-enjoy sila. So may pagkakataon naman tayo mag-vlog ngayon. Ayan. Kung maalala nyo uli yung video natin mga nakaraan, doon kami sa kabila. So dito naman kami sa part na to guys. So yan. Keep in touch lang, enjoy watch, enjoy lang sa panonood ng ating video. Abangan nyo kung ano man mga clips na magagawa natin dito, kung ano mang mga pwedeng gawing video. Alam mo na, katuwaan lang para sa ating memo- memories. Yan, para may alaala ang ating bakasyon. Alam niyo ibig ko sabihin guys, di ba? So, let's get it on. Yan. Yan, mga pamangkin ko guys, tuwang-tuwa sila mag enjoy na enjoy sila maligo. Ayun. Ayun anak ko, yung isa, oh, naglundag-lundag na. Yan, daming tao ngayon dito guys kasi isa to sa magandang pasyalan dito sa bandang park ng San Andres, Calolbon. Ayan, yan na. Sige. Oh, kaway-kaway. Our vlog for today. Oh, yan. Yan ang baon mi. Pansit lang, tsaka dinuguan, katalo na. Hmm. Hmm, di ba? Yan lang guys. Buhay probinsya. Yan lang, buhay probinsya lang tayo. Ilang days na lang, two days na lang. Balik Manila na naman, hanap buhay na naman tayo guys. Ayan, oh, salarin.
Hi guys, kain po.
Kain kayo guys.
Kain na sa gulay.
Oh, enjoy, enjoy, enjoy.
Oh, ini ho ako mulaing hira.
<clears throat> Guys, ayan oh. May laing guys oh. Oh.
Ay, buli mo ta matatakdag agom. Oh, oh, tian.
Ayan, laing.
Be! Madidiskwidyo talaga.
Mm. Ayan. So, ito, mag-aasika si, ah, si Karen. Andito yung mga binibini. Yan guys, oh. Ma mag-ihaw tayo ng ano, mag, mag ano tayo ng uling para mag-ihaw ng apo, ng tulingan. Shout out kay Carlo. Shout out kay Pairean. Oh, shout out kay Kagawad, Kagawad. Yan guys, clips lang, kuha tayo ng mga clips.
<clears throat> Kung mapapansin nyo, di ba? Sarap pagka ganito, pag nasa probinsya ka. Kasama mo mga mahal mo sa buhay, alam mo yon, yung nag-enjoy kayo, swimming-swimming lang. Tapos konting katuwaan lang, alam mo yun, panandali ang kasiyahan kasama mga mahal sa buhay. So kailangan pag na ganitong panahon, i- i-ano natin yan. Huwag natin palampasin, di ba? Di ba? So ayan ang views, Mayon Volcano. Yan. Mga mangingisda guys. Di ba? Yun na guys, mga kahoy, yung mga dahon-dahon. So tara, ikot-ikot muna tayo. Dito tayo sa kabilang side guys. So mamaya tayo makika-encounter dyan. Kuha muna tayo ng konting clips para na may pa-upload tayo kasi medyo matagal-tagal na tayo walang upload. So kaso against the light tayo guys. So yan. Ganda rito. Guys, ang itim ko na. No? Ano, dami nila, di ba? Kami, dami mga naliligo, yan oh. Ay, siguro mga bakasyonista rin to guys. Yan. Diba? Linaw ng tubig oh. Eh, may isda pa oh. Oh, may maliliit na isda. Oh. Diba? Ano, ang daming tao. Hmm. Diba? Okay. Just enjoy and enjoy lang kayo sa panonood guys. Siguro mga pagbalik ko na Manila, ma-upload na natin to para mapanood natin to sa YouTube. And may memories na naman tayo nagawa sa ating bakasyon ngayon, di ba? Last year, dito rin kami, kaunting video-video lang. Oh, di ba? Yun lang, peace. Yan guys, may mga dumating pa na mga kamag-anak namin. So, yan. Yan. Yan oh, oh. Vlogger yan, oh, vlogger yan si Bebe. Oh, Bebe. Hi, Super Bobby. Uli. <laughs> Abo, magkiling ko yan, nasa pog. Uli. <laughs> Ah, ay, Super Bao. Wah, wah. <laughs> Guys, uh, medyo tanghali na, alauna na yata o alas dos na hapon. So, konting ano, andito pa rin tayo. Ayan.
Di man ipapag...
Nagkuha ng asukar si Leo.
Ha?
Yung tayo dyan, oy.
So, nat natagi na.
Maumba nga yun.
Natagi na nga hanap yung tauyo ngay.
Maumba ti kaliyo.
Dapat pagkatuyo mo.
Maumba itong
<laughs>
Ayaw, ayaw na mata niya.
Yung karireduce ka ng
Wala mo ning dagat.
Yan nga sixty na di ko.
Yan guys, mga pisa ko, mga chewing ko yan. Yan.
Dagit.
Oh, kapabaka tignan sa kao. Nay!
<laughs> Guys, ikaw, ang ano ya, guys, ang ano ya, ang mangga, kinse yun ng saro.
Kinse, saro. Kaya may makotsilyo.
Oh, arkilado naman ang kusilyo garing.
Hindi asukar. Ikaw nga agad tayo, di ba tawaan?
Overpricing. <laughs> Boy, ba't mag-viral ang mangga mo a kinse yun? <laughs>
Nini.
Mahiling sa video si Boy.
Pero ni matutulfo kan boy.
Ma, paano siya sa ano, sa Alabang?
Oh, matutulpo kan boy, overpricing ang mangga mo ay ito.
Ay, lalo siya sa Alabang. Ay sa ano, Bulacan tagrabi mangganuan.
Oh.
Ito ngayon mo, patindaw ng akin ito, tamo mga hindi patawad.
Oh. Sa, sa bagay, sa Manila man talaga, mahal naman an.
Di, di ko naman sa uya, kalakaw man siya.
<laughs>
May kung na-briefing hindi ka kapatid.
Di kaya, di kaya.
Di magpatawad.
Magabad?
Kada kay ngiya buyong.
Pag masarap kanan, bro. Ano?
Kuya Dayos kutsilyo. Di mo matutulfo ay tingayo din.
Di ba malimot mo? Eh, mata, kinsi, kili pa kutsilyo.
Teka, nagsasakit ito papanit.
Magkakadali ka ng toyo.
Di mo tayo tayo.
Kaya kaya ano?
Dugo mo si Pinyan, may pangalan.
Ano ba, eh, pamangkin ko yan. Apo ko na yan, pamangkin ko na yan, ano na yan. Bali, apo ko na yan, maliit na yan, oo. Diba?
Oh, nakatulo na. Nakatulo.
Hmm. Guys, enjoy, enjoy lahat. So, kahit na umuulan, tuloy-tuloy pa rin yung kasiyahan namin kasi ilang araw na lang, balik na naman na Maynila, puro trabaho na naman tayo. So, habang nandito tayo sa probinsya, uh, buhay probinsya tayo syempre.
Buto, ayan.
Para eleksyon, kaya dana.
Kasaya ninda ito.
Ano na, pack up na kami, pauwi na kami na ngayon. Balik namin sa aming barangay.
May dala ng mga para baka mapaturod.
So sana nag-enjoy kayo. Please, thanks and support my channel. Go.
Hello mga kalama!
Hi guys!
Pero yung iba hindi naman ano.
Tayo, no, nangilitom na.
Hi guys!
Guys, wala siya. Ma. <laughs> Kaya pa yung Kristo, kuya Kristo. Nasa nagasa ng Kristo. Shout out, shout out. Pas na, pas na. Ayat ka na. Ano, pagbigyan natin na isa itong mga kalugar natin. Paribod na si ano, si paribod na.
Ayun na.
Oh, shout out, shout out. Kaway ka mga kabali sa vlog ha. Ang giting na kayo, maputi pa kayo ngayon. Yan, mga pamangkin ko. Yan guys. Search nyo lang Kuya Leo T V, tayo maka sa YouTube sa YouTube. Thank you, thank you. <laughs> Oh. Oh, sa mga ano, sa mga mga sa mga sa mga dugang sa auto na. Ah. Yan na, pakap na, pakap. Yan, na. Yan na. Dumaan ako sa kotse, be. So, ano? Di na ako nakabanlaw na. Yan guys, so oh, uwi na kasi hapon na. Mukhang uulan pati. Sana nag-enjoy kayo sa view. So last time, last time vlog ko guys dun sa kabila. So ngayon ito naman sa kabilang part na to, dito tayo. Yan. Ha? Rin.
Saan?
Aduman.
Maharit na.
Sa aga pa man.
Sa aga ka mare? Domingo?
Domingong aga.
Hallelujah, pag maparibod na.
<laughs>
Ayop ka.
Hello, oh, di ba? Kanina sisigla pa niyan, ngayon puro pagod na. Yeah. So mga dugang, diyan na sa kotse. Boy, sa motor ta boy.
Masulo ka sa data, ano?
Punta.
Batak na ano?
Parin.
God, kumusta
Sabsab, uya ka na sabsab.
Paano matak? O kanan, kanan.
Ako sa lamdaw.
Masa, masabit na lang sa presyo.
May sinugaw yan.
Bye!
Shout out, shout out. Sumado lang dyan. Dyan, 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 dyan.
Sige na, boy. Bubuya pa na daw. Saan kita naman nakita? Ay, saan ka pa?
Guys, uh, sasakyan kasi oh.
Saro, bawa na ko. Dugang na ka mo. Diyan nakisigsing, makatulog na.
Sorry.
Guys, sasakot si guys.
<laughs> Ano na, ano na, ano na?
Hi guys, sasakot si yung kaserola guys. Uwi na kami guys. Kasi nang nangungulit na guys.
Ulit lang guys.
Ay, si Tita Ane.
Ah, ano man?
Oh, hi guys.
Ha?
Sakay na dyan, oh, loob na.
Uwi na kami guys.
Ikaw, man magpahubon ka.
Ah, masabit na. Masabit, mapaubon naman. Di ba kaya yun, hindi mapaubon.
Oh, masabot siya na.
Uya ako.
Duwa ka na si, ano?
Kaway, kaway, kaway.
Uwi ka na ni.
Uya kita. Sumabit ka na. Uya kang magsabit.
Kuya ako sa likod.
Duwa ka na daw.
Oh, duman ka na.
Kuya na sa likod.
Hi guys.
Ano ah?
Baklay guys.
Shout out! Yan! Si S K Kagawad, please support.
Bye!
Si Lobon! Vector Minobon! Kaya kami, oh, ayan oh.
Bye, guys! Boy, mama ka, boy.
Yan. Pangalawang ano ko na to, outro guys. So please support my channel and sana nag-enjoy kayo sa panonood sa aking adventure. Yan, marami yan. Yan. Yeah. Bedong dong! Ba't numakastang ka dyan? Init. Yan, oh, init, init. Hi guys, tulak, tulak.
Hey, guys. Ba tayo, guys? Tulak. Kasi hindi kaya, guys.
Baba na kita guys, sa tulak na ni.
Tutulak na tayo, guys.
Tulak na guys, baba, baba, tulak na.
Baba na! Baba, at magtutulak, boy.
Hi guys, tulak tayo.
Tulak.
Ako, putang na,
Ayun guys, magtutulak kami kasi hindi kaya na sa tricycle. Shout out! <laughs> Ano? Oh, bro, baba na yun. Sa iba, pwede na magsakay dyan, oh. Magsakay kami, sa iba kami. Guys, di ka, guys. Oh. <laughs> Wala ko lang mga kuya sa pamangal. Ay, pa. Huwag ka magkamala spicy. Shout out. Oh. Di na kayo. Tulong ko, may mga kungko.
Hi, guys.
Guys, papayat yung asawa ko, may naglalakad dito sa pamangal.
Bye guys! Ingat guys! Bye-bye!
Ay, sabi niya, guys, po.
Ang gaba!
Oh.
Ang gaba!
Hindi kaya sa niya. Ayan guys, papunta-punta pa sa Mamangal, maglalakad lang pala. Guys, lalakad kami kasi hindi kinaya ng tricycle. So, packet kasi to eh. Hindi kaya. <laughs> Guys, pagod. Kanina naliligo kami sa dagat, ngayon naliligo na kami sa pawis. Kasi, ang tarik pala ng ahoy na to. Yung mga sasakyan namin guys, ando na, nauna na. So, shout out. Shout out sa lahat ng taga-Catanduanes sa Mamangal. Ang ganda ng lugar nyo. Peace. Rapada! Rapada nga na ito, bayag-bayagon! <laughs>
Siyempre sa mga tayo, maluya buhay ka nga. Kaya ka ni Mario.
Ayan guys. <laughs> Katawa lang guys yun. Yung napanood yun, katawa lang yun. Hindi.
Ay, maluya pa yung magtukad.
Ayan. <laughs> Gaba madari!
Oh.
Kaya madami yung maubos.
Lagba madali mo eh. Siya pa yung naiwan. Hey guys. Ayan guys. So ganyan. Ganyan kagulo yung ano namin guys. Yung pami- pamilya namin.
Hey guys.
Lahat nag-enjoy. So,
Paluway!
No.
ha?
Katong paluway.
Mapabayat ang balay ta.
Layabo! Aban, aban!
Ibalik ko kay man.
Ah. Ayan guys, so dadaan pa daw kami sa Batong Paluay. Magsisimba kami doon. So, yan.
Lobat na.
Babat na.
Kasi ko ano.
Punta muna tayo dito sa Batong Paluay na simbahan na sikat dito. Sisindi muna tayo ng kandila kasi first Friday. So, bawal sa loob mag, ano, mag-video. So, ayan guys. Kailangan tayo. Tapos ng kasiyahan, daan tayo sa simbahan para magpasalamat sa mga biyaya. So, andito tayo sa Batong Paluay.
Uwi na tayo guys kasi kapagpasalamat tayo sa mga biyaya na tanggap natin. At least kahit paano, kompleto. Hindi man kompleto yung buong pamilya namin pero at least masaya kami ngayong araw na to. Balang araw lahat, magtitipon-tipon kami guys. So, darating araw, lahat kompleto kami. Sa ngayon, unti-unti lang natin kung ano man, kung mga pagsubok sa pamilya, di ba guys? Unti-unti natin. Peace, shout out.